Hello everyone! Welcome back to my channel. It's me again, Laiza Babes. Tagal-tagal na rin akong hindi nagba-vlog, guys. Pero ngayon kasi kailangan kong mag-update sa aking Watch Hour and the YouTube channel. Ay mag-upload ako ng short video, guys. Kasi ngayon, guys, ay nagpe-prepare ako ng food para sa mga guests, para sa mamayang gabi. Kaya samahan niyo ako, guys, for today na mag-prepare sa pagkain ng mga guests namin dito sa hotel. Kaya tara, guys. So ayan na nga guys, tayo mag-start dito sa pag-iihaw ng clam. Dahil ito yung una naming isa-serve doon sa guests. At ito yung tinatawag nilang paidakia ng lamb. Kaya konting ihaw-ihaw lang at tayo ay magluluto na rin ng iba pa. At ito na nga guys, ay na-prepare natin yung french fries. Habang iniihaw natin yung paidakia, gumawa na rin kami ng starting para doon sa mag-start nilang kumain. Ito yung salad na tinatawag nilang Koreatica. Tapos gumawa rin kami ng may tinapay at yung talong na mayroong parsley at tinatawag nilang salata. So yan nga guys, yung kanilang pang-starting.
The salad yung ano. Hindi yun no, yung malaki. Yan.
Έχουμε τώρα τρίτα ψάρια και φτιάχνει τα από δύο.
Hindi ah, yung ano, yung parang tinidor. Nandyan. Diyan sa loob.
At nag-ihaw na rin tayo ng octopus. At ito yung specialty nila, yung gustong-gusto nila daw yan. Yan ang request nung guest na luto ay inihaw. Pero ang hirap ihawin kasi matigas. <laughs> Kaya yan, malapit nang maluto tong potato. Kaya Yan, malapit nang maluto itong octopus at itong lamb. Saktong-sakto mamaya yung oras para kakainin nilang mainit-init pa. At ito naman yung hindi pa naihaw. Oh. Sarap naman tignan. Pero ang tanong guys, kung mangunguya ba nila yan? Ay makunat. Parang makunat naman ata. <laughs> Ay, joke! Makunat! At ito naman yung patatas, malapit na rin mai-serve. Kasi mas maganda na lahat ay mainit pag isiniserve. At ito na yung meatballs ko guys, luto na at nilalagay na sa plate para mai-serve na rin. At halos na prepare na lahat at ito na lang natitira yung calamari at ito yung katawan ng octopus. At ito na lang guys. So, tapos na natin maluto. That's it guys. Thank you for watching. Bye-bye.